Matagumpay na naaresto ang isang lalaki matapos na makuhanan ng mga droga at mga kontrabando sa isinagawang search warrant operation ng otoridad sa bayan ng Libon magtatanghali nitong Sabado, November twenty-nine. Kinilala ang sospek na si alias Kim, nasa wastong gulang, walang trabaho at kabilang sa listahan ng mga high-value individuals sa nasabing lugar. Nasamsam mula sa kanya ang one hundred thirteen point seven five grams ng shabu na nagkakahalaga ng seven hundred seventy-three thousand five hundred pesos, iligal na baril, bala at magasin na kargado ng mga bala at isang hand grenade.
Suspect na ito na aming nahuli, hindi lang po ito yung first time niyang nahuli sa paglabag sa R A nine one six five o yung uh, Comprehensive Dangerous Drug. Meron na siyang uh, ano dati case sa buy-bust, eh nakapag-file lang siya ng ano provision.
Nasa kustodiya pa ng Libon M P S ang sospek. Patuloy din na inaalam ng P N P kung sino ang supplier ng sospek.
Subject pa po yan sa further investigation, pero sa almost two months namin na pagma, pagmamanman sa suspect, eh yun nga po, nagkaroon kami ng isang matibay na ano info na meron nga siyang uh, hawak na mga ano po, baril. Uh, it's so ano na po happen na pag search din po namin, eh nakakita pa po kami ng iba pang mga gamit. Siya ay haharap sa sa case ng violation of R A ten five nine one o yung Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at sa paglabag o violation of R A nine one six five o yung Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two.
Kaugnay nito, muli namang nagpaalala ang otoridad sa publiko na kaagad na ipagbigay alam sa kanilang himpilan ang mga nalalaman na ilegalidad para sa kanilang agarang aksyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.